So sa ngayon guys ay nakakaranas na tayo, no, ng paminsan-minsang ulan tuwing atanghali or hapon. So nung pumunta tayo dito mga ka-farmers, no, pwede pa tayong tumakbo-takbo dito dahil nga napaka tuyo ng lupa. Ngunit sa ngayon ay makikita nyo, halos na talaga lahat yan ay okupado na ng tubig. Ayan, ready na. Tapos na pala dito. Yan, natapos na pala ilan preparation guys. So, gamit yung Landmaster. Ayan. So, eto na yung payag. So, dito sa amin guys, sa area namin, ayan. Yan yung ilaland prep mamaya. So, kaso hindi tayo makaka-attend guys, no. Sana makita natin o mapanood natin yung pag-land prep nito. So, puntahan muna natin yung pinaka main nating gagawin ngayon. So, ito, biyak-biyak na yung ano guys, yung pilapil guys. Buti nakakapag-ipon pa ito ng tubig. Ayan. So, marami na talagang tubig. <clears throat> So, dito pa lang mga ka-farmers, no, mga idol, tuwang-tuwa na yung mga farmers natin dito. Dahil nga, kahit papano ay makakapagtanim pa rin at may makakain pa rin yung mga kababayan nating mga Pilipino. So ngayon lang ulit tayo nakapag-video guys dito sa mga palayan, no, dahil nga may trabaho kasi tayo. Kaya every Sunday, yun talaga yung time ng pagbibideo natin. So ito yung dala-dala ko guys kanina pa. At dire-diretso na tayo doon sa pinaka main purpose natin. So ito yung papasukan natin ng tubig mga ka-farmers, oh. So lalakyan natin para malakas yung pasok ng tubig. Yan, dire-diretso yan doon sa kabila.
Ay, madami naman tubig. Yun. So, tara. Sayang, oh, yung tubig. Yun nga, mga ka-farmers, oh. Wow, may bahaghari. Ayun. So, yun. Ito na yung operation <laughs> natin na gagawin sa ngayon, oh. So, since makita nyo naman mga ka-farmers, mga idol, oh, hindi pa siya talaga pumapasok pa dito yung tubig. Dahil nga, ayan. Yan yung mga biyak, mga bitak ng pilapil, no. So, prone talaga. Kahit nga dito guys ay nagkakaroon ng landslide. Siguro, minsan dahil nga sa <clears throat> hindi na nakapit ng lupa, no. At dito sa bandang gilid ay hinaharangan na ng mga kawayan at kahoy. So, yan yung isa sa mga problem guys, kaya hindi pumapasok dito yung tubig. Dahil nga, ayun, galing, ayan, katulad niyan mga ka-farmers, oh. Ayan. So kung mapapansin nyo, yung tubig galing doon papunta dito ay napupunta lang dito. Kinakain niya lang dire-diretso doon. So hindi siya pumupunta dito. So yun yung isa sa mga operation na gagawin natin ngayon, oh. Kaya let's go. <laughs> Umpisa na natin guys. Tara.